Tignan nyo. Yung lasa niya mga idol malinis. Lagyan natin ng suka. Ang sarap ng chicharon bulaklak. So yo, what's up everyone? Ayan mga idol, nandito nga po pala ako ngayon sa bayan ng San Pablo para po mag food trip ng Putok Batok. Ito talaga naman pong super trending dito po sa bayan ng San Pablo. Basically mga idol, uh, ito kasi ang aking food cravings for today. So ayan mga idol, tara samahan nyo ako sa aking food cravings for today. Ano pang hinihintay nyo mga idol? Arat na!
Naghahanap ka rin ba ng super sarap na kutkutin na pwedeng pang-ulam and at the same time ay pwede rin pang-pulutan?
Kaya
Kaya naman mga idol, napasugod nga ako ngayon dito sa lungsod ng San Pablo upang tikman na nagte-trending na food stall na pangalan pa lang ay alam mo na talagang Putok Batok talaga.
Lo.
Ito ang Saint Peter's Chicharon na located po sa mismong bayan ng San Pablo City sa harap lamang po ng Andok's Roasted Chicken.
Ga.
Open po sila daily from four o'clock in the afternoon.
Chicken.
They also accept delivery. For inquiries and orders, kindly visit and follow their Facebook page, Saint Peter Chicharon.
Rice. So, ayun na nga mga idol, and syempre, dito nga po pala tayo ulit sa lungsod po ng Pitong Lawa. Yun po ang San Pablo City, and syempre mga idol, meron po tayo na-discover dito na isang um, stall dito po sa may San Pablo, sa may tapat lang po ng Andok's, sa may bayan po ng San Pablo, na talaga namang tinaguri ang Putok Batok. Kumbaga sa pangalan pa lang eh, masasabi mong sobrang sarap na talaga. So, sobrang swerte natin mga idol. And syempre, na-meet natin yung owner nitong Saint Peter's Chicharon na talaga naman trending na trending dito po sa bayan ng San Pablo. Hindi lang trending at lagi silang sold out mga idol. So, ito po si sir. Ayan. Hello po, sir. Ayan. So, sir, paano po ba nag-start yung inyong business po na chicharon dito po sa bayan po ng San Pablo?
Ah, actually nagsimula siya nung, ah, nasa online lang and then nag-try kami mag-open ng store sa malapit sa location namin.
Opo. Mm-hmm.
And simula nun parang medyo nakilala rin agad dun sa lugar namin kaya nag-decide kami na magdagdag din ng ibang mga pwesto. And una namin talagang decision is dito sa plaza dahil and bukod dun, nagdagdag din kami sa may bandang seven eleven sa stoplight at dun sa Concepcion sa Little Coliseum.
Sa plaza po. Opo.
At may mga parating na rin na iba pang mga pwesto na malapit.
So ngayon po, sir, bali ilang branches po meron po si Saint Peter's Chicharon?
Um, ngayon apat, bali sa seven eleven, sa Chamorro Phase three, um, dito sa, sa plaza, sa malapit sa Andok's sa P T I, at sa Concepcion.
Sir, sa tingin niyo, bakit kaya laging sold out at laging binabalik-balik, laging binabalik-balikan ang inyong chicharon? Ano po bang sekreto niyo, sir?
Ah, siguro po yung especially sa bituka kasi eh, hindi natin matatago na mahirap talaga linisin ang bituka, ma-, ma-, may amoy talaga siya.
Mm-hmm. Mm. Maamoy talaga yan.
Kaya yung sa amin kasi, Um, talagang maraming beses namin nililinis, tsaka sinisiguro namin talaga na walang dumi. Pinapakulan din namin ng matagal talaga, laging bago ang mantika sa loob.
Meron din silang available mga idol na atsara. So bali sir, ito, ito pong atsara nyo is magkano po isang bottle?
Um, eighty pesos siya. Ang homemade din siya, may sarili naming mga papaya, kaya kami rin na mismo ang gumagawa.
So ayan sir, and just in case po na gusto po na magpa-deliver, eh hindi po sila makapunta dito po sa store nyo, saan po ba nila kayo pwedeng makontak? Or meron po po kayong mga uh, Facebook page na pwede lang mag-message?
Yes po, sa Facebook page po namin na Saint Peter Chicharon. Pwede rin niyo po kami kontakin sa number na nakalagay dito sa
Opo, sa page po.
Ah, uh, yan, madalas, ma, ano naman po kami, responsive naman, kaya within minutes po. Tao rin po kami para mag-reply.
Ayan. Please, paki-invite naman po yung ating mga idol and followers na mag-drop by and mag-order po ng inyong Saint Peter's Chicharon.
Sa mga followers at uh, mga manonood, uh, try nyo, tikman Saint Peter's Chicharon. Hindi kayo magsisisi. So medyo high blood nga.
<laughs> So, ayun na nga mga idol, syempre, hindi pwedeng hindi ko matikman yung talagang tinaguriang uh, putok-batok na snack dito sa San Pablo City. So, tatry muna natin yung kanilang chicharon. At chicharon na bituka. Ito yun, oh. Bitukang baboy, mga idol. So, syempre, kapag kami may chicharon, hindi pwedeng mawala yung suka. So, yung suka nila mga idol is homemade din po. Sila po, sila po mismo yung nagawa. And plano rin po nilang uh, ilagay ito sa market yung kanilang suka kasi marami po nagre-request na ibenta rin daw po yung suka nila. So, try muna natin lagay natin ng suka yung kanilang bituka ng baboy. Konti lang muna. So, try natin mga idol. May suka to ha. Ayan siya. So, first bite pa lang mga idol. Hello kay San Pedro na agad. So, sarap! Tignan nyo. Yung lasa niya mga idol malinis. Kasi basically kasi kapag bituka talaga ng baboy, ano talaga siya mga idol na, kumbaga given talaga siya kapag bituka ng baboy is may lasa siya, maamoy, pero ito wala. Malinis yung lasa niyan, sarap. Tapos crunchy pa siya. So, bali bite size pala siya mga idol. Ang bentahan po nila rito mga idol is per gram. So, fifty, one hundred hanggang sa pataas. Ang sarap. Kulang na lang kanin saka ano. Alam nyo na, pampulutan.
Saktong pampulot.
Saktong pampulutan.
Mapapachicharap ka sa sarap.
So, next na mga idol, yung kanilang chicharong bulaklak. Ayan. Diba? Ang sarap po. Talagang first bite pa lang eh, hello sa heaven na talaga. Sobrang, alam nyo na, putok-batok talaga to, pero sobrang sarap. So, tatry natin yung kanilang chicharong bulaklak mga idol. Syempre, yung kanilang signature na homemade na suka mga idol. Ayan. So, try natin mga idol, yung kanilang chicharong bulaklak. Lagyan natin ng suka.
Ang sarap ng chicharon bulaklak. Sarap. Ang sarap ng chicharon bulaklak niya, malasa siya. Malasa yung chicharon bulaklak niya mga idol. Ayan. Tapos meron na siyang season. Sobrang sakto-sakto sa kanilang suka. Panalo. Kulang na lang ng kanin. Ang sarap niya, hindi siya lasang chicharon bulaklak. Para siyang alam niyo yung karne. Ganyan lasa niya. Ang sarap. Ang sarap ito. Parang siyang karne. Panalo. Ayan o.
Ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na ang Saint Peter Chicharon, mapapachicharap ka sa sarap!